Habang naghihintay ng mapuno ang mga tiner, wala pa akong pamahaw. Relax, relax lang muna. Masakit na po ang aking hawak. Mamaya ano kayang magandang inumin? Flanax, Mefenamic, Right Med. Dahil masakit ang hawak. Sana malapit na maubos ang mga labahan namin na hindi nadala ni nanay ko. Salamat po, Jesus. You are my everything. Thank you, thank you, thank you. Matapos na sana itong pag-aayos ng bahay para ako naman ay maka get away. Saan ka kaya gusto pumunta? Maumpisahan ko na ang aking traveling log. Church hopping. Oh, Jesus, very nice. Thank you, thank you sa life na itinahak ko with you. Yan, yan muna. Uminom na po ako ng kape. Okay na. Okay na ako. Thank you, thank you, thank you.